Alright. Magandang magandang hapon mga kanismo. Kumusta kayo dyan? Kumusta ang araw nyo? Ay, maambon. Eh, two fingers. Hindi siya ganun kalakas ang brake. Ibig sabihin yung kailangan mo lang na magpahinto sa ganung momentum, eh, kaya niyang ibigay sa'yo. Hindi katulad ng apat, pag nabigla ka, for example, biglang may tumawid, biglang may huminto sa harap mo, ayan, tulad yan, hindi ganun kabaon, di ba? Pero pag apat yan, ayan, oh, nabibigla yung pressure. Pero pag ganito, smooth lang. See? So, ayan yung isa sa mga technique para hindi ka masyadong magbaon ng preno sa harap at likod pag nagpanik ka. Okay, what's up mga kanismo? On board tayo ngayon sa bagong NMAX 2020 na ABS type. So, explain lang natin, bigyan natin ng konting review at ride test. Sa torque, okay, dito, continuation tayo para sa ating NMAX 2020. This time, gamit natin itong ABS type. So kung napanood nyo yung unang video natin dun sa part 1, ang gamit natin doon is Yamaha NMAX 2020 na non-ABS. Ano ba tawag doon sa kulay na yon? Color blue. Ito naman na matte red. So bibigyan lang natin ng ride test. Handling, wala naman masyadong pinagbago. Parang yun lang sa brake, sa non-ABS tsaka sa ABS type. Ito, bigyan natin ng sudden brake. Testingin natin yung kanyang sudden brake. Uy, parang naninibago ako kasi hindi ako sanay sa ABS type. So pag piniga mo siya, pag nag sudden brake ka tulad yan, medyo nagbabibrate yung tong lever. So parang binabalik niya yung brake fluid. So hindi rin siya ganun kalakas pag medyo baong ka na, parang umi-slide siya ng konti.
Ayan o. Sa handling naman, walang pinagkaiba eh. Yun pa rin siya. Sa torque, of course, master of torque ang Yamaha. Ayan, wala pa rin siyang pinagbago. Yun at yun lang din. So sa futures, masasabi ko, dun lang siya may pinagbago. Eto, yung switch, yung nakikita nyo na to. Yung kasing non-ABS, wala niyan eh. Pero ito, meron siya. So hindi ko pa alam i-operate to. <laughs> Hindi ko napapakialaman, ite-test ride ko lang. At magbibigay tayo ng feedback. Ayun. So, kung familiar sa inyo tong lugar, nandito tayo ulit sa Circuit Makati. Wala tayong ibang lugar na pwedeng pagtestingan. Ako, mas gusto ko dito lang para smooth. Walang masyadong hassle. Ayan o, pag binigyan mo, yun pa rin. Wala talaga pinag-iba. Sa makina, same na same. Same, same. Sa preno, medyo may pagkakaiba lang sa preno. Pero pag sa unang piga, halos, ayun o, ayun o. Hindi siya ganong ka-aggressive sa brake. Unlike sa non-ABS, pag piniga ako, medyo ano siya eh, mas malakas. Pero ito, sa una, may lakas, pero pag nabaon mo na siya, medyo parang nag-aalalay na siya. Ayun o. Parang dinadahan-dahan na lang niya yung paghinto. Antayin lang natin. Oh, shoutout nga pala sa mga Makati boys, sa mga subscribers natin from Makati City. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa pag-subaybay at sa pagsuporta sa ating channel. Mekanismo Torque. Talagang ano talaga, master of torque talaga si Yamaha. Okay, bigyan ko ng feedback yung shock. Ito kasing nire-review natin ngayon, na ABS type. Matigas yung stock niya. Matigas. Kumpara doon sa ano, kaya mas isasuggest ko pagka bumili kayo ng ganitong scooter, ito, lalo na itong NMAX, palitan niyo yung suspension. Katulad nung nasa unang video natin, hindi ko pinopromote ha, disclaimer lang, hindi ako sponsor nung shock na yun, pero para sa akin, ang ganda ng perform niya eh. Ang ganda ng performance. Hindi siya matigas. Ito medyo matagtag yung likod. Tapos sana na-improve na ni Yamaha yung ikot tayo dito, yung lagutok problem.
Meron kasing ano to eh, issue lalo na doon sa mga version 1. So far, eto may mga tagtag. Wala pa naman ako naririnig, pero hopefully, wala na talaga. Doon sa unang NMAX, ang lakas ng lagutok eh. Pero dito wala, smooth. Yan, oh, wala nga. Kasi doon, konting tulad nun, yung takip ng imburnal ba to? Ayan. Tapos yung mga konting hums na biglaan, ayun, wala na. Yung sa akin may konti eh. Ito. Wala siyang lagutok. So, nag-improve yung ating suspension sa harap. Pero itong likod eh, matagtag. So, palitan nyo na lang. Ano yung ba't namamatay? Kasama ba talaga yan?
Naka ano ka?
Automatic? Ito.
Oh, naka idle on off switch.
Ah, ito yung on-off switch ng idle.
Ito, naka stop and start. Naka on yung stop and start mo.
Ah, okay.
Naka-activate. So kapag in-off mo siya,
Okay, yun. So, yun pala yun, yung nakikita ko sa video. Naka-on yung off start. <laughs> On off start. Ewan ko. So, ito, testingin natin yung biglang liko. Yung mga biglang liko, suabe. Mas stable. Depende rin siguro sa kapit ng gulong to. So, ayun, ano pa ba? Ayun. Kailangan pala naka-off yun. Ayun, pag naka-off yun, i-start nyo na siya. Yung idle stop eh. Hindi ko alam kung ano <laughs> tawag doon. Basta yun na. So, ayan. Wala siyang pinagbago. Ito lang, matagtag yung shock. Kailangan palitan nyo. O depende sa inyo kung makakasanayan nyo yan. Sa mga tambucho, wala rin pinagbago. Basta yun lang, ito lang ang pinagbago niya. Yung kanyang ignition switch via remote. So hindi ko na tuturo yung remote, hindi ko rin kasi kabisado eh. Baka mamatayan ako. Hindi ko mapaandar, eh mahirapan pa tayo. So isang another test. So ayun nga, let's talk about the ABS system.
Ang ABS system nito, tingnan nyo dito sa video, i-upload ko rito sa gilid. Tingnan nyo, ayan. Ito, galing to sa ABS type na version 1 na NMAX. Ayan, makikita nyo dyan. Ayan, nakita nyo, di ba, meron siyang leak. Yan ang iiwasan nyo sa mga ABS type. So ayan mga kanismo, gagamit naman ako ngayon ng version 1 na non-ABS kasi pareho lang eh. Yung preno nito tsaka dun sa version 2 na non-ABS din, same same, wala siyang pinagkaiba. So meron lang ako isang tip na bibigay sa inyo. Ako kasi yung rider na hindi gumagamit ng full fingers o four fingers pag gumagamit ng preno. Nasanay ako na two fingers ang gamit ko, dalawa, left and right sa clutch. Ganun din ako sa preno naman ng scooter, sa rear, ganun din ako, dalawa. So may ano to, may malaking impact to sa pagmamaneho ng non-ABS. Ayan. Compare doon sa non-ABS, mamemreno rin ako katulad ng sudden brake na ginagawa ko doon. Ayan, two fingers gamit ko, same, smooth na smooth yung preno ko. Sa pagkaapat yung ginamit ko, ayan, medyo may bigla, di ba? Yung momentum tsaka yung impact at pressure na ginagawa mo sa four fingers, mas ano siya, mas responsive yung brake. Unlike dito, smooth lang sa two fingers, kita niyan. Whoop. Ganyan lang ako gumamit ng brake. Ngayon, kung naka non-ABS kayo, para maiwasan yung mga lock sa preno, yung mga biglang pag nakasagasa kayo ng buhangin, ng tubig, eh, biglang nag-i-stack up yung preno nyo kasi nga non-ABS yung gamit nyo. Ito lang ginagawa ko dyan. Kahit nakaliko ka sa corner, pwede, ano. Uy, teka lang. For example, sanay ka sa non-ABS, tapos ang nabili mong motor, eh, tulad nyo nasa harap, NMAX na ABS type, ang gagawin mo lang dyan, tanggalin mo yung fuse. Tanggalin mo yung fuse niya para maging non-ABS ka na. Ano, ganyan lang ang paggamit ng tamang preno pagka naka non-ABS. Kahit sa panic brake, basta i-set nyo lang yung sarili nyo na laging dalawang daliri lang ang gagamitin. Huwag ganun. Ayan, huwag apat. Less din kasi yung grip pagka ganun yung ginagawa nyo. So dito tama lang. Sa dalawang daliri. Pogi talaga ng NMAX, oh. Kung bago-bago lang ako natuto, syempre hindi ako marunong gumamit ng preno. Apat na daliri lang din. Yun din. Okay, thank you, thank you.
So apat na daliri din ako pumiga. Andiyan, nakailang semplang na rin ako. Kahit sa bisikleta, gawin nyo yan, sesemplang kayo eh. So para maiwasan yung sobrang kapit ng preno, kasi ginagawa naman ng ABS, pag piniga mo, ibinabalik niya yung sobrang brake fluid. Kaya minsan mararamdaman nyo, nagbabibrate siya yung lever. So sinusoli niya yung sobra para hindi kayo mag-lock, iniwasan niya yung mag-lock. Ngayon dito sa non-ABS, pwede rin kayong makaiwas sa mga lock system na nangyayari sa brake. Gamit lang kayo ng dalawang daliri. So it's a matter of choice. Pag-aralan nyo lang. Kasi kung bago kayo at, saka, at hindi kayo sanay sa ganung pamamaraan ng pagpreno, baka manibago kayo eh. Makakaging cause pa ng aksidente. So pag-aralan nyo yan unti-unti. Basta yung mindset nyo lang lagi, dalawang daliri kada isang brake. Yan. Yan. Signal po, signal. Wala kang signal. Signal, signal. Woo! Alright. So ayun na nga mga kanismo, ano ba talaga ang maganda? ABS or non-ABS? So honest opinion at sarili kong opinion, oy, ibak yun ah. So ayun na nga, alin ba ang maganda? Non-ABS or ABS? So ang aking totoong sagot at honest answer, <laughs> pareho lang. Futures, ayaw mo sa mga hassle, pwede ka naman sa ABS type talaga. Ngayon, kung nasanay ka at mas natuto ka sa mga non-ABS, for example, long time driver ka na ng non-ABS, syempre, mas pipiliin mo yan. Kasi pag sumakay ka sa mga ABS type, malalaman mo yung pagkakaiba eh. So, ikaw mismo sa sarili mo, bibigyan mo na sariling opinion yan. Ano ba talaga ang maganda para sa'yo? Alin ba talaga ang dapat mong bilhin? At fit para sa iyong riding style. So, all in all, kayo pa rin ang masusunod. Kasi sa akin, sarili kong opinion yan. Talagang non-ABS pa rin ako. So sabi ko nga, tulad kanina, namreno tayo, ginaya ko yung same piga doon sa ABS compare dito sa non-ABS natin na gamit. Same lang, ang pagkakaiba lang, smooth yun pagka yung medyo bumabaon na ng husto yung piga mo, medyo may slide siya. But hindi naman totally slide na ma-aksidente ka. Yung slide niya, yung magiging smooth, hindi siya maglalak. So pwedeng gawin dito yon. So tulad ng tinuro ko sa inyo, two fingers trick.
Yan lang ang gagamitin nyo kasi ako ever since, ayan, tingnan nyo yung picture ko ha. Eto ha. Ayan. Kita nyo, two finger. Two fingers with S. Ha. Ayan, ito pa isa, ito. Ayan, habang nakaliko yan ha, habang nakabanking ako, nakapiga ako sa preno, na two fingers ang gamit ko. Ang tawag dyan ay trail braking. Yung tipong kahit naka-corner ka, nakapiga ka sa preno. So hindi umi-slide yan kasi bakit? Smooth na smooth lang yung piga ko eh. So sa matter of choice, nasa sa inyo pa rin yan. So bumili kayo ng ABS, bumili kayo ng non-ABS, congratulations pa rin.
Shoutout nga pala sa mag-asawa dito sa may-ari ng ating NMAX na ni-review, kay Jonas Villaflor and Micah Villaflor. Shoutout din sa ating mga kapwa motovloggers na si OTD Motovlog, Banayad TV. Oh, shoutout sa inyo ha. Salamat sa suporta. And of course, susuportahan din natin yan hanggang dulo. Kay, teka, sino ba to? Kay Rafael Romero, Roland De Leon, Daniel Umbao, June Earl Christian Velasco, John John Dagia from Nueva Ecija. Tapos si, sino ba to? Algavid Asjali from Jolo Sulu and Jason Borbe from UAE. Shoutout din sa mga tropa natin dyan sa Nueva Ecija. Again, kila Wilbert Nieto and Giovanni Padolina. Shoutout dyan, mga tiga General Tinio ha, Nueva Ecija. Shoutout sa inyo. Salamat sa inyong suporta. Pahabol pala, shoutout kay Francis Gatnil. Nasa UAE siya ngayon. Salamat sa suporta mo ha, brother. Salamat. At kay Marvin Sunday Diego. Ito, napaka-active nito sa pag-share ng ating mga content. At maraming salamat sa pagiging active mo ha. Thank you.
So, yan lang mga kanismo. At huwag niyong kakalimutan mag-subscribe, lalo na kung bago lang kayo dito sa channel natin. At sa mga dati naman nating subscribers, salamat sa patuloy na pagsuporta at pagtsatsaga nyo sa panonood. Maraming maraming salamat. Ongoing na tayo.